Mga ka-idol, bali pang 13 days ngayon, akala ko walang tumubo. So ngayong gabi tinignan ko, andito pala sila.
Nasa ilalim.
Ayan sila oh, lalaki mga ka-idol oh. Ayan oh. Oh, <laughs> nasa ilalim pala sila mga ka-idol.
Hala, ala, nandoon sa ilalim, hala.
Akala ko walang tumubo, nasa ilalim pala silang lahat.
Hala, nasa ilalim.
Ang dami mga ka-idol oh.
Kita ko ano mang nem.
Ang lalaki.
Oo, hala, nagado.
<laughs> Ang lalaki mga ka-idol. Ito na kay Pastor Vito.
Sige, picturein nyo para makita.
<laughs> Salamat sa iyo, Pastor Vito. <laughs> Ito na yung
Ala, nagdadaktil talaga.
Hala.
first time kong
Magtanim.
magtanim ng kabuti ng saging mga ka-idol. So
Pala yun.
Oo.
okay pala, okay. Next time dadamihan ko na.
Ha?
Sa
Mas malaki sana
Ayo.
ilalim kasi agtudtud di
paglalagyan pa.
Oo,
Oo nga.
kuana.
DJ Dalo.
Kasi ito oh. Oh. Kunti lang kasi yung ginawa ko mga ka-idol, pero marami pala sa ilalim.
Meron ba?
Salamat mga ka-idol, salamat, salamat. Ayun oh. Ang dami nasa ilalim sila mga ka-idol oh.
Para maikot ti Facebook.
Ayun oh, tawang-tawa yung asawa ko oh. Ayun oh. Ang dami nila dun sa loob.
May makakain na daw siya.
Sa silong sila. Ayan.
Picture.